Ng adobo para may
Hirap mag-type ko dito.
Lagyan mo ng patis.
Filipino, Pinoy food aroma.
Si JK, paborito niya burrito. Bigla din yan kasi. <laughs>
Burrito.
Uy, paborito niya, paborito.
Ayan daw ang gusto niya, bet ko.
Paborito.
Ano ba yung sinabi ni JK?
<laughs> Oh.
Pakibasa naman sinabi ko, hirap mag-type dito. Ba?
Ba, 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 ba.
<laughs> Ano ba sabi mo?
Ba?
Nasaan? Hanapin pa
Kaysa sa'yo, sa
Grabe naman.
namin?
amin na lang. Ano ba yun?
Ang strict naman yan.
Ay, ito, sabi niya. Oh.
Sino ba yan siya? Si Jomel ba yan?
Si Jomel, Jomel for Bebe.
<laughs>
Ayun, masarap yan.
Burrito steak extra.
Burrito, steak. Ay.
Ay, gusto ko yan. May avocado.
Parang nagutom na ako. Parang gusto ko ng ano, bumili.
Parang gusto ko lang kainin yung niluto kong ano, tinolang manok.
<laughs>
<laughs> Layo.
Oh, basahin mo to, Kuya
<laughs> Layo.
Mexican food.
Gado. Basahin mo to kay Mrs.
Actually,
Jen.
Oh, basahin mo yan, Kuya Gado, ha?
medyo maalat ang Mexican sa akin. Pag Chipotle lang ako. Oo.
Ah, sotyan.
Sa Chipotle, ang gusto ko lang yung beef nila.
Chipotle.
Chipotle ba yan?
<laughs> Chipotle.
Hindi ba yan
Chipotle.
Chipotle.
Chipotle? <laughs>
Putol.
<laughs> Chipotle ba?
Bakit?
<laughs> Tawan-tawa na naman si Lola Mimakla. <laughs> Chipotle.
Chipotle naman eh.
Chipotle yun, di ba?
Hindi ba yan Chipotle?
<laughs> Chipotle yun eh.
Chipotle.
Chipotle, Chipotol.
<laughs> Chipotle, Chipotle.
Chipotol.
Chipotle.
<laughs>
Supotol eh.
Di ba Chipotle? Chipotle?
Chipotle daw. <laughs> Ano ba talaga?
Hindi, Kuya Gado, natatawa kami
Chipotle? Iba yun eh.
Supotli daw.
kasi nga hindi kami marunong
Supotli.
Chipotle na, oh.
bumasa. Ikaw lang marunong magbasa.
Oo.
Ganon.
Oo,
Chipotle.
Yeah, supotli.
pinabasa naman talaga namin sa yun para alam mo, Kuya Gado.
<laughs>
<laughs>
Chipotle, doon ako dinala si <laughs> Ang dami-daming restaurant sa
Hindi pa ba natuli? Chupot pala. <laughs> Pala.
Supot pala.
Chipot pala.
Gusto mo pala doon sa supot, may shortcut, ha? Para ba siya may shortcut?
Oo.
Oh.
Chipotle man.
Oo.
Chipotle. <laughs> Yan na naman tayo.
Chipotle, chipotle.
<laughs> <laughs> Chipotle.
<laughs>
Chipotle.
Ano ba yan?
Chipotle daw mas mura.
Chipotle? <laughs>
Mas mura yung supot eh. Supot eh.
<laughs> Hindi naman masarap.
Mas mura pala.
Mas mura pag supot daw.
<laughs> Hindi naman masarap yarn.
May extra cheese pa.